Well, anyway, eto mga kababayan, proceed tayo dito sa dokumentong hawak ni Attorney Claire Castro dito. Okay, at tignan, analyze natin kung na ilusot niya nga ba dito si First Lady Liza Marcos, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
May announcement lamang po tayo.
Announcement.
Nakipag-ugnayan po ang Department of Foreign Affairs sa pamamagitan po ng Philippine Consulate in Los Angeles. At sa kanilang nakuhang report, sinasabi po dito ang
May nakuhang report, mga kababayan, ha? O mayroon daw silang nakuhang report. Nakipag-ugnayan ang Department of Foreign Affairs sa Beverly Hills Police Department at mayroon silang nakuhang report. Ito, pakinggan natin.
ilang Bahagi at aking babanggitin. Some of the terms used in the purported letter were not in line with the BHPD's standard language and protocol. BHPD would not include terms such as suspected to be drug overdose, suspected to be cocaine, and summoned to BPHD. At with reference to Mr. Tiglao's post on the screenshot of a purported report surrounding the circumstances of the death of Mr. Paulo Tantoco in Los Angeles, the Philippine Consulate in Los Angeles had verified with the Beverly Hills Police Department on the veracity of the alleged report and found that the police report posted by Mr. Tiglao was altered. The altered letter contained terms that were not in line with the Beverly Hills Police Standard Language and Protocol. Nabanggit na po natin noong nakaraang araw kung ano yung mga kanilang idinagdag na mga di umanong facts na hindi po talaga nakalagay sa nasabing police report. At meron pa po tayong isang announcement.
Naku. O, nasa na yun? Nasaan na ang dokumento, ma'am? Oh, nasa na? Nako, mga kababayan, ayan ha. O, anong sinasabi dito? Tingnan natin. Ako, akala ko pa naman na magbibigay na siya ng kopya or ng totoong kopya ng report kasi nung nakaraang araw, sinabi niya na fake yung police report na ipinost. Oh, at sinabi niya, oh, yun nga, pinag-usapan natin, well, sabihin natin na yung parte na yun kung saan sinabi niya na fake yun or dinagdag lang ay totoo, sa kahit sabihin natin, yet, mayroon pa ring police or summary of police report kasi yung nakapost, mga kababayan, at sa na 25 Kumuha din sila. Ang nakalagay doon ay summary of report, hindi yung detailed report, mga kababayan. Okay? Magkaiba yan. Ha? At doon sa website ng ano yon, toxicology examiner, may nakalagay doon na cocaine overdose. Doon sa website ha. Pero ito mga kababayan, instead na magbigay ng ebidensya, kasi nga abogada naman ito si Attorney Claire Castro, so akala natin, nag-expect tayo na talagang since dinideny nila, sinasabi nilang fake yung ipinost ni Bobby Tiglao na summary of police report. So alam natin or alam niya na mayroon silang o posibleng mayroon silang hawak na original report. So bakit until now wala pa ring binibigay na kopya ng police report or sabihin natin detailed police report na hawak or alam ng Malacañang? At bakit dito sa palusot ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, ganun pa rin? Oh. Wala namang naibigay. Ano bang sinabi? Oh, ang sinabi lang, nanghingi lang sila ng validation or verification doon sa Beverly Hills Police Department na kung saan tinanong pa nila kung itong report na nakapost ay totoo ba. Ang sinabi lang, oh, hindi kami gumagamit ng ganyan, hindi pasok sa standard. O kaya nga, sabihin natin, yung parte na yon ay dinagdag. Pero nasaan yung dokumento or ng full police report na posibleng alam ng Malacañang? Oh, hindi pa rin ito lusot mga kababayan kasi yung tanong natin dito, oh, nandyan yung resulta ng toxicology report na kung saan overdose sa pinagbabawal na droga. At yung biktima kasama ng First Lady na pumunta doon sa Amerika. Kasama or the same na event ang pinuntahan. Yung asawa niya ay deputy secretary ng presidente. So basically, itong mga taong to ang nasa paligid ng First Family. Kaya dinidemand ng taong bayan ngayon para maklear ninyo yung pangalan ng First Family. Oh.
Dapat magbigay kayo ng totoong kopya ng police report, yung detailed kung anong nangyari. At the same time, mag-conduct kayo ng hair follicle test para alam natin na yung first family ay hindi contaminated ng kahit na anumang ipinagbabawal na gamot. Para malaman natin na yung gumagamit lang pala ay yung mga taong nasa paligid nila. At sila ay hindi gumagamit. So at least in that way, mga kababayan, oh, at least ha, at least. Oh, pwede naman kasi yan, no? Ikaw hindi ka gumagamit pero yung mga kaibigan mo gumagamit. Pwede naman, di ba? Pero mga tao na nasa paligid mo, mga kaibigan mo, parents mo, kung alam nila mga kaibigan mo ay gumagamit ng ganyan, so iisipin din nila na mukhang ikaw or posible ikaw gagamit or gumagamit din. Kaya para ma-clear talaga ito, oh, di bigay niyo lahat ng impormasyon at detalye o patungkol dyan. O bakit ninyo, di ba, imagine ninyo, mga kababayan, mayroon ng report, toxicology report. Ang pinuntahan nila, ang hininga nila ng dokumento, ay yung verification lang kung totoo ba yung ipinost ni Bobby Tiglao. Hindi man lang nagtanong, bigyan nyo kami ng detailed police report at toxicology report para ito yung ibigay namin sa media para maklear ang pangalan ng First Lady. O bakit hindi ganyan? Di ba? Or pwede, posible, merong ganyan pero ayaw lang ibigay sa media, mga kababayan. Anyway, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito kay Attorney Claire Castro. So, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.